Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang title po ng episode natin ngayon ay Paano Makapag-isip ng Tama. So sa ano no, kung ita-translate ko to sa English, ito ay How to Think the Right Way, no? Uh, hindi pa siguro how to think correctly kasi parang ano no, parang masyadong absolute, no, parang masyadong matalas ang linya. How to think incorrectly, para bang merong correct at incorrect, no. So hindi yan ma- hindi naman ganoon kasi may ano no, may subjective naman to, no. Ah, uh, uh, wala namang ano, wala namang universal ano no, uh, na paraan para sabihin natin ito yung tama, no. Pero ibig sabihin tama sa isang konteksto, no. So ang, ang konteksto kasi nito ay, alam mo yung karaniwang ano no, karaniwang konteksto nito ay yung may matindi kang problema o biglang may mga pangyayaring hindi mo inaasahan na nangangailangan or nagre-require ng immediate response mo o attention mo, no? <clears throat> So ngayon, ah, uh, tanong mo, eh, what's what what what's next, no? Or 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 what's the right thing to do, or uh, what should what should you do next, no? Parang gano'n, no? O, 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 o minsan nasasabi mo, ano na, paano na gagawin ko? Yung mga ganong tipo na ano, no, na sitwasyon, no? Ah, ah, naku, paano na to? Ano nang gagawin ko? Eh, mga ganyan. So, ah, uh, paano tayo makapag-isip ng tama, no? Ah, sige, hindi ko hindi ko sasabihin, or disclaimer, no? Hindi ko sasabihin kung ano yung tamang iisipin mo. So, ikaw ang ano, ikaw ang gagawa, no, no? Ikaw ang mag-iisip, no? Ikaw ang bahala kung papa, anong proseso, no? Ah, siyempre ikaw ang may isip, no? Magkakaiba tayo ng isipan, no? At di ko rin alam kung anong mga iniisip nyo. So, ah, siguro ang mas malapit na ano, no? Ano yung matalino, matalinong paraan para mag-isip, no? So, ganoon na lang, no? Ah, uh, okay, ah, paano tayo makapag-isip ng tama, no? Unang-una, <clears throat> hindi tayo makapag-isip ng tama kung nagpapanik tayo. So, para makapag-isip tayo ng tama, dapat ano, kalma, no? Uh, wala tayong masyadong emotion. Uh, hindi tayo uh, galit na galit. Hindi tayo takot na takot o, o kaya naman eh hindi naman tayo sobrang excited, no? Uh, dapat walang ano, no? Walang masyadong uh, uh, emotion, walang ligalig, no? Uh, sa uh, walang ligalig, yun, ligalig. Um, so kailangan pahupain mo muna yung sarili mo. Hindi pwedeng da, mag-iisip ka na habang ano, no, nandoon sa culmination ng ano, no, ng emotion mo. Pahupain mo muna sarili mo. Yun yung first step uh, na kailangan mong gawin. <clears throat> Pahupain. Yun. Ngayon, kung humupa na ang sarili mo, hindi ka na sobrang excited, or hindi ka na takot na takot, or hindi ka na galit na galit, or hindi ka na lungkot na lungkot, no? Uh, yung lungkot, medyo ano yata yun, no? Uh, parang Um, depende siguro, no? Oh, pero siyempre, eh, bawasan mo yung lungkot. Ma- mahirap tanggalin yung lungkot kung malungkot ka, eh. Ah, pero at, at least i-set, i-set aside mo. Ang importante is kalma ka muna, kalma. Ah, as if nothing happens, no? Ganun muna, kalma muna. <clears throat> No? Pangalawa, pangalawa, dapat walang distraction. Uh, hindi mahirap umiwas sa mga distraction, pero i-minimize mo yung mga distraction, no? So, siyempre, hindi ka dap- wala ka dapat kausap, no? Hindi ka makapag-isip kung nakikipag-usap ka o o ano, o merong maingay sa paligid mo, no? Ah, okay na siguro kung may mga ano, may mga ibang ingay, pero yung ingay na talagang nakakakuha ng attention mo. So as much as possible, no, wala ka sa gano'n. Ah, kung meron kang ano, kwarto, ah, at make sure komportable ka, no? Hindi mainit, hindi malamok o ano man, no? O hindi naman kailangan kwarto, basta isang lugar na walang distraction. Kung nasa out, outdoor ka, hanap ka ng mga park na may mga upuan ka. Ah, o kaya naman eh kung saang mga o, mall, no? Pasok ka sa mga mall, baka may mga upuan kang makikita na pwede kang mag-isa ron, no? O sa mga sa mga fast food o restaurant, ah, o ano man, no? Uh, ano man yung pwede mong ma, ano, no? Makapa, makaupo ka or makatayo o makapaglakad ng tahimik, no? So yun, ah, pinaka ano, pinaka siguro um, most appropriate yun nga sa mga mga park, no? Mga park tsaka <laughs> ah, the best siguro kung nasa campsite ka, no? Nasa mga campsites ka or uh, retreat area, no? Hindi mo kailangan gawin yun kung wala kang ano, means para gawin yun, no? So, uh, uh, ang importante makahanap ka ng ano, no, ng isang lugar uh, o sitwasyon na walang masyadong distraction, no? So kung nandun ka sa workplace nyo, harap ka ng isang spot doon na pwede kang makapag-isip, no? Ah, pero mahirap mag-isip sa ano, no? During working hours, no? So mas maganda, no? Ah, uh, gawin mo 'yon. Ah, siguro bago ka matulog, no? Ayan. Tahimik na 'yon, tahimik na, no? Tahimik na. Okay. Ikatlo, no? <clears throat> Hindi ka makakapag-isip ng tama kung iinom ka ng kape. Kasi nakaka, nakakadagdag ng ano yan eh. Nakakadagdag ng kaba, no? Ah, Kape, sinasabi ng iba, no, yung mga nagyoyosi, ano, yung mga nagsisigarilyo, no, ah, nakakapag-isip sila ng tama. Eh, siguro dahil na, dahil dun sa ano, sa comfort na, ah, ah, ibinibigay sa kanila ng sigarilyo, no. Dahil ganun din ako dati, kaya lang hindi totoo 'yun, eh, dahil lalo kang ano eh, mag-tremble. Kasi ang, ang sigarilyo ay stimulant, parang kape rin yan, stimulant, manginginig ka. So, ngayon, o sige, stimulant, hindi ba pwedeng depressant? Ano, maiinom ka? Hindi rin pwede. Hindi ka naman makakapag-isip ng tama. Magiging sentimental ka, magiging, magsesenti ka lang kapag ka umiinom ka ng beer o alak, no? So, uh, stimulant or depressant hindi pwede kasi both extreme siya. Kasi sabi ko nga, lahat ng sobra ay hindi maganda. At pag sinabi mong stimulant, going to the extreme yan, ni-stimulate ka. Ganon din yung depressant, going to the extreme yan, no? So, ah, ang kay, kailangan ka ng depressant kapag ka masyadong, masyado kang hyper. At pag masyado kang timid or para bang depressed, kailangan mo ng stimulant. So parang ano yan eh, uh, panggamot sa both extremes yan eh. So hindi ano, hindi, hindi wag kang iinom ng, ng ano, ng alak o beer, at wag kang mag, uh, o magsisigarilyo o iinom ng kape, no. Uh, okay na siguro kung nasa coffee shop ka, nag-iisip ka, pero hindi kape yung iniinom mo. Uh, shake siguro, no? Shake or tea o, o kung ano mang ano, pwedeng mainom doon, no? Uh, yeah, milk, milk tea, eh, pwede siguro. Basta mga low caffeine, no? Oh. O, sige yun, no? Ganon. Uh, wag, wag kang ano, wag kang uh, iinom ng mga ganon, no? Or ikaapat, no? Dapat siguraduhin mong hindi ka gutom o hindi ka puyat, no? So, siguro pagkatapos kumain o kaya eh dapat eh o kaya pagkagising, dapat kumpleto ang tulog mo, no? Hindi ka inaantok at hindi ka gutom kung nag-iisip ka, no? Ganun din sa mga ano, no, mga nag mga nagre-review, no, para sa mga test, no, mga estudyante, no. Ah, ang pinakamainam ay hindi ka gutom at hindi ka puyat. Ah, doon mas may power yung ano mo, yung mga brain cells mo na magproseso ng ng normal, no. Ah, walang ano, no. Kaya nga di ba pagka stressed ka, no, Abnormal na yung ano, yung, yung sirkulasyon ng dugo mo. Ganun din, apektado yung mga brain cells at neurons mo, no? Ah, uh, yung pag-operate ng utak mo, nagbabago yan kung stressed out ka. So ngayon, ah, kung pagkakain mo at uh, o kaya kumpleto ka sa tulog, medyo nababawasan yung ano, yung stress. Kaya nga nare-relax ka, di ba? Minsan may, eh, may mga tao na pagkakain, di ba, inaantok. Ah, kasi nare-relax, no? Ah, at yun nga, pagka, pagka nakatulog ka, di ba? Ah, parang oh, fresh na fresh ka. So, in short, no, ah, dapat ah, ano ka, ah, physically, ano ka, fit ka para mag-isip, no? So, yun. Ikalima, dapat meron kang time. Hindi ka dapat nagmamadali, ano? So, find the best time na makapag-isip ka, no? So, kung one hour yan, uh, mag-allot ka ng one hour, no? Uh, actually, sige, I, I highly recommend mga, mga one hour, at least minimum ng one hour, no? Kasi kung thirty minutes, parang ang hirap mag-isip yata, no? Uh, eh, eh, eto nga, no? Sa, sa, sa paggawa lang ng video, pagbablog, no? thirty minutes, parang kulang pa para <laughs> sabihin ko yung dapat sabihin. Eh, yung pa kaya mag-iisip ka at para sa problema mo. So, one hour, pinakasiguro minimum, no? At dapat yon naka-allocate yon o naka-insert yon within the day doon sa pinaka-best time na hindi ka, yun nga, na, pre, na present yung sinabi ko na walang distraction at uh, hindi ka gutom o puyat at uh, uh, yun nga, uh, kalmado ka. So, ganun. Uh, pwede nga yan, ba, yun nga, bago ka matulog, uh, gawin mo yan or habang nagla-lunch ka sa isang relax na, ka, na, na kainan, no? O kaya naman ay ano, no, pagka-uwi mo ng bahay o kung saan man pwede, no? Kung wala kang work, eh, madali siguro maghanap ng ano, ng best time para dyan. Uh, ang importante is ano, walang distraction, no? Uh, so, so yun, the best time na hindi ka nagmamadali, no? So, mga one hour, uh, uh, longer, longer. Much, uh, the longer, the better, no? So, yun, para makapag-isip ka na maayos. So, yun. Then, siguro, ang last na pwede kong masabi ay, uh, huwag kang focus sa problema, no? Huwag kang maging problem-oriented. Dapat solution-oriented ka. Doon ka sa solution. Huwag kang naghahanap ng ano, no? Ng, ng sisisihin, no? Na, ah, kasi ganito, ganito, si ganito, may kasalanan yan, si ganito. Wala. Walang mangyayari kung ang hinahanap mo ay sisisihin at kung paano makaganti doon sa tao o, o paano bigyan ng leksyon yung tao na yun, ah, itong tao ito, ganyan. Forget about that muna, no? O kung meron mang may kasalanan or may accountable sa mga pangyayaring hindi mo inaasahan na nagbigay sa'yo ng matinding problema o alalahanin, Later mo na yun anuhin, isipin yung immediate na na ano mo, na na response mo dapat ay papaano malapatan ng solusyon yung problema. So, maging solution-oriented ka, wag problem-oriented, no? So, unang-una, di ba? Uh, after nito, ano, kung, kung mahanapan mo ng solusyon, hindi mo nga rin dapat, ano eh, no? Uh, unahin yung sisisihin mo eh. Isipin mo muna kung saan ka nagkamali, no? Di ba? Para doon mo malalaman uh, kung ano yung gag- ano yung gagawin mo next, no? Or next time, ano yung mga hindi mo na dapat gawin. So, doon ka matututo. Yung learnings mo muna unahin mo. Wag muna yung ano, wag muna yung revenge or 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 uh, yung pagiging vindictive, no? So, yun. Uh, pero hindi ko sinabi na ano, no, na hindi na hindi dapat uh, maging accountable yung yung o yung kung sino man yung accountable doon, no? Uh, pero ang sa akin is hindi yun ang ano eh, hindi yun ang solusyon, no? So ibang ibang usapin yun, no? So uh, uh, dito uh, dapat mo magaw, ma, ano, magawa ng ano, ma, ma, magawa ng paraan yung yung pinoproblema mo dahil doon ka lang magkakaroon ng kapanatagan ng loob at katahimikan. At once na may kapanatagan at loob at katahimikan ka, mas lalo kang makakapag-isip ng tama dahil wala nang bumabagabag sa'yo. Kaya unahin mo yan, uh, tapusin ang problema mo, then tsaka mo problemahin yung mga ibang problema. So yun lang po, hanggang sa susunod na episode. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.